Good morning po. Mabuti naman dito, Brother Melvin. At yun nga, makulimlim din dito katulad diyan. At ngayon ay araw ng linggo, September 22, oras ng pagdadalamhati. Eh, grabe naman pala yan. Pero ngayon nga ay meron tayong ililibing, 45 years old, Sister Olive Gagarin. Yan, taga Kawayan Bugtong. So, condolence po sa buong Gagarin family. So, maaga yun. Maaga yun mga 7, 7:30. So, yun po. Ngayon po ay ating pong pinaka-key text sa Panaghoy 3:32-33. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at sa umaga na ito'y aming inilalapit ang aming pong pag-aaral. Di namin alam na ang buhay ay puro pagdadalamhati, pero meron din palang pag-asa. Tulungan niyo po kami sa umaga nito na kami po ay maging maayos ang aming kalagayan, ang bawat isa sa amin, at sa aming pag-aaral, inyo po kaming gabayan, O Lord. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito, ngunit bagaman siya'y sanhi ng kalungkutan, siya'y mahahabag ayon sa kasaganaan ng kanyang tapat na pagmamahal, sapagkat hindi niya kusang pinahihirapan o ang mga anak ng mga tao ay sinasaktan niya. So ito po yung panaghoy o yung sa 32-33 na ating pong pag-aaral sa Lamentation. So sabi dito, yung kasaganaan ng kanyang tapat na pagmamahal ay naroon. So tignan po natin mga kapatid, sa oras ng pagdadalamhati, ano ang dapat nating gawin? Sabi dito sa mga makalangit na dako, mula sa ilalim ng pag-aliw sa isa na namatayan sa kanyang nag-iisang anak na babae, tayo ay uminom sa parehong saro ng kadalamhatian. Ngunit ito ay nahaluan ng kagalakan at kapahingahan at kapayapaan kay Jesus. Ginagawa niya ang lahat ng bagay na mabuti, hindi kusang pinipighati at pinagdadalamhati ng ating Ama sa langit ang mga anak ng tao. Ang mundo ang lugar ng ating mga pagsubok, dalamhati at kalungkutan. Narito tayo upang magbata, sabi po dito, ng pagsubok ng Diyos. Ang apoy ng hurno ay dapat magningas hanggang ang ating dumi ay masunog at lalabas tayong parang ginto na dalisay sa hurno ng pagdurusa. So dito po mga kapatid, ibinabalita ng ating devotional na talagang alam naman natin na tayo ay nasa sanlibutan na puro pagdadalamhati. Tayo ay nasa sanlibutan na kung saan Talagang nasa kalagitnaan tayo ng kalungkutan, mga kapatid. At sabi po dito, magbata ng pagsubok ng Panginoong Diyos. Ibig sabihin, yung naranasan ng mga pagsubok ng Panginoon ay nararanasan din natin nung nagkatawang tao siya. Pero ang pinakamaganda rito, kasama natin ang Panginoon at ang purpose niya, tayo ay dalisayin at maging maayos yung ating pong karakter, yung ating pong pananampalataya ay magtumibay. Kasi nga naman, pagka ang buhay ay payapa, pagka ang buhay ay walang problema, kapag ka ang buhay ay walang pagdadalamhati, walang kinakailangan na pananampalataya doon. At mostly nakalilimot sa Panginoong Diyos ang mga tao. Kaya sa sanlibutan na ito na puno ng kasalanan, mayroong kalungkutan at pagdadalamhati na pinahihintulot ang Panginoon upang hindi tayo mawala sa pananampalataya at pagtawag sa Panginoong Diyos. Sabi po dito, ang liwanag ay lalabas mula sa kadilimang ito na minsan ay hindi mo maintindihan. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumabawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon. So totoo, no, sabi ni Job, kasi nawalan siya eh. Ang Diyos ang nagbibigay at ang Diyos din ang bumabawi. Ang Diyos ang nagbibigay ng kayamanan, ang Diyos din ang babawi ng kayamanan, di ba? Ang Diyos ang nagbibigay ng buhay, ang Diyos din ang kumukuha ng buhay. Hindi pumapatay ang Panginoong Diyos, mga kapatid. Dahil ang unang-una, ang buhay naman ay Kanya. Binabawi niya lang, yun ang term dyan. Ang pumapatay ay hindi naman sa iyo yung buhay, pinatay mo. Katulad dyan, yung buhay natin, nagpakamatay ka, eh hindi naman sa iyo yung buhay mo eh. Pinatay mo yung sarili mo, kaya pumatay ka. Pero Panginoong Diyos, noong pinarusahan niya yung mga tao sa panahon ng Israel, inutusan niya yung bayan ng Israel para lipulin ng isang mga kawal. Bilhin po, ang mga Israel lang, nakatayo lang eh, di ba? Sa panahon ni Gideon, nagtugtog lang sila eh. Nagbasag lang sila ng paso eh. Namatay na yung mga tao. Pero ang Diyos ang gumawa noon, pero hindi niya pinatay, kundi binawi niya lang yung buhay. In the form, sa mata ng mata o mga tao ay parang pumatay, di ba? Pero ang Diyos ay bumabawi. Kaya ang sabi ni Job, purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya sa mga oras ng pagdadalamhati, tayo ay namatayan. Purihin pa rin natin ang Panginoon dahil binawi ng Panginoon yung buhay ng mahal natin sa buhay upang ano daw? Upang mapalaya siya sa sakit na nararamdaman niya dahil sa pagkakasala. Maaring yung mahal mo sa buhay ay talagang sobrang sakit na na nararamdaman. Sobrang kirot na ng nararamdaman. Yung parang awang-awa ka na. Yung sobrang sakit na sakit na, tapos talagang full, ang makapagpapagaling na lang sa kanya ay yung kamatayan.
Binabawi ng Panginoon na yung buhay ng tao na yon. Kapag ka talagang hirap na hirap na at dalangin niya na sa Panginoon na, Panginoon, kunin niyo na yung buhay ko, sobrang sakit na, nahihirapan na ako. Merong ganyang kwento, mga kapatid. Kaya ang sabi ni Job, purihin ang pangalan ng Panginoon. Ibig sabihin, ito pa, kung ang Panginoon ay bumabawi, ang Diyos din ay nagbibigay. Kung ang kayamanan ay nawala sa atin, nawalan man tayo ng material na bagay, asahan natin may mga nawawala at meron din bumabalik. Merong dumarating sa bawat isa sa atin. Ganyan yan. Hayaang ito ang maging wika ng iyong puso. Ano daw yung maging wika ng ating puso? Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang ulap ng kahabagan ay lumalabong sa ibabaw ng iyong ulo. Maging sa oras ng pinakamadilim na oras, ang mga benepisyo ng Diyos sa atin ay kasing dami ng mga patak ng ulan na pumapatak mula sa mga ulap sa tuyong lupa upang diligin at gawin itong sariwa. No, yung kahabagan ng ating pong Panginoon. Yung kahabagan ng Diyos ay nasa atin. Yung kahabagan ng Panginoon ay talagang umiibabaw sa atin. Ibig sabihin, mga kapatid, inaalin tulad yung kahabagan ng Panginoong Diyos sa isang ulan. Ba, matindi, no? Eh gaano karami yung ulan, mga kapatid? Kaya mo bang mabilang yung patak ng ulan? Hindi, imposible. Diba? Hindi mo mabibilang yung patak ng ulan. Yan yung kahabagan ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. Na alam ng Panginoon yung pinagdaraanan natin pagdadalamhati. Alam ng Panginoon yung kalungkutan na pinagdaraanan natin, mga kapatid. Pero yung kahabagan ng Diyos, yung comfort ng Panginoon ay nariyan sa bawat isa sa atin. No? Ipinararamdam niya yung pagmamahal niya sa bawat isa sa atin. Yun ang pinaka-the best. Ipinararamdam ng Panginoon yung kanyang pagmamahal sa bawat isa. Para ano daw, mga kapatid? Para ano? Para tumibay tayo sa pananampalataya. Para sa oras ng pagdadalamhati, hindi natin sisihin ang Diyos, kundi patuloy natin siyang purihin. Yan. Si Mary, minamahal at mahalagang anak, ay namamahinga. Siya ay kasama ng iyong mga kalungkutan at nabigong pag-asa. Hindi na siya magkakaroon ng kalungkutan, pangangailangan o kapighatian. O, maaring itong si Mary na ito na binabanggit dito, isang anak na namamahinga o namatay na. No, hindi na magkakaroon ng kalungkutan kasi patay na, di ba? Hindi na magkakaroon ng pangangailangan kasi patay na, ng kapighatian kasi patay na. Pero ang pinaka-the best, huminto man yung buhay niya ngayon, Di ba? Meron namang continuation na buhay na walang hanggan sa Panginoon. Yun talaga ang pinaka-comfort eh. Yan ang mahalagang pag-aralan natin eh. Paano tayo makakasurvive sa matinding kapighatian na ito na ang Diyos pa rin ang pinupuri natin? Sa pamamagitan na nakakaunawang mata ng pananampalataya, ay maaring mong asahan sa gitna ng iyong mga kalungkutan at dalamhati at kabalisahan ang iyong si Mary kasama ng kanyang ina at iba pang miyembro ng iyong pamilya ay tutugon sa panawagan na nagbibigay ng buhay at lalabas mula sa kanilang bahay, kulungan na nagtagumpay sa kamatayan at libingan. So ipinatutungkulan dito mga kapatid na mayroong pagkabuhay na maguli sa kabila ng kamatayan, no? Na may isang araw na darating yung mga namatay. Katulad nito na binabanggit dito sa ating devotional, si Mary at yung kanyang ina ay mabubuhay sa pagdating ng ating Panginoon, lalabas sa kanilang libingan at magsasabi ng purihin ang Panginoon. Kaya ang buhay natin eh talagang dapat nating ipaglingkod sa ating Panginoong Diyos. Ang buhay natin dapat laging pinapupurihan ang ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid. Bakit? Dahil ang buhay natin walang pag-asa kung wala ang ating Panginoon. Kaya nating mabuhay muli kung sakaling tayo mamatay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kung ngayon ay itatalaga natin ang ating buhay bawat araw sa ating tagapagligtas na mananampalataya sa Kanya. Makikita ng iyong pananampalataya ang mga minamahal at nawala na makikisamang muli sa mga tinubos sa lupa. Ikaw kasama nila hindi na magtatagal. Kung tapat ay lalakad sa bagong lansangan ng bagong Jerusalem na inaawit ang awit ni Moises at ng Kordero nang nakasuot ng koronang may mamahaling bato. Yun ang pinakamaganda dun, no? Dadalhin doon sa langit na bayan. Walang patay na pupunta sa langit. Ang sabi dito, bubuhayin yung mga nanampalataya at dadalhin doon sa langit at doon titira magpakailanman. Ibig sabihin, mga kapatid, no, ang pupunta sa langit ay yung mga buhay, mga binuhay, at doon ay aawit papuri sa ating Panginoon. Kasi doon ay wala nang kamatayan kailanman. Mamamasyal sa napakagandang mga lugar. Makikita ang ating Panginoong Diyos higit sa lahat. Masarap mabuhay ng ganun, ano? Yung payapa ang iniisip, relax ang iniisip. Di ba mas maganda yun? Kaysa yung mamatay tayo habang buhay, tulog habang buhay, naglaho habang buhay, walang pag-asa. Pag kinurot mo yung sarili mo, oh, totoong tayo ito. Totoong tayo ito. No? Nakakakita, nakakarinig, nakakaamoy. Maganda na tayo ay nandoon sa paglilingkod sa Panginoong Diyos doon sa langit. Oh, kinatatakutan yung langit. Nung mga ang paniniwala eh patay yung pumupunta sa langit, hindi yung mga kapatid. Walang pumupunta sa langit na patay.
Walang tinatawag na yung 40 days kay Jesus yun. Sumakto lang na 40 days pero hindi doktrina ng Biblia yun, yung 40 days na yan. Sumakto lang na ganun yung tagal ng ipinamalagi ni Jesus Christ noong siya ay nabuhay at umakyat doon sa langit. Pero pagkatapos noon, wala nang gumaya kay Jesus Christ dahil lahat na ay naghihintay sa pagdating ng ating Panginoong Jesus, yung mga namatay. Sabi dito sa 8:28 ng Roma, ang lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama sa ikabubuti nila na umiibig sa Diyos. Kung mabubuksan ang iyong mga mata, makikita mo ang iyong Ama sa langit na umihilig sa iyo ng may pag-ibig. At kung marinig mo ang kanyang tinig ay may tono ng kaawaan sa iyo na nalulugmok, na may paghihirap at dalamhati, magpakatatag sa kanyang kalakasan, may kapahingahan para sa iyo. So sabi dito mga kapatid, ang ating Panginoong Diyos na mapagmahal, na nasa langit ngayon mga kapatid ko, nararamdaman ang ating paghihirap at pagdadalamhati. Ibig sabihin, nakikiramay din ng Panginoong Diyos sa ating kapighatian at kalungkutan. Ang kailangan lang natin gawin ay magpakatatag at magpakalakas ngayon sa Panginoong Diyos. Merong tunay na kapahingahan at tunay na kagalakan sa Panginoon sa ikalawa niyang pagdating. Kailangan tayo magpakatatag. Darating muli ang ating pong Panginoon sa ikalawa. Kailangan lang ma-fulfill yung mga prophecies. Di bale mga kapatid, no? Huwag tayo mag-alala, yung pagdating ng Panginoon ay on time. Hindi siya nalilate kailanman. Laging on time ang ating Panginoon. Para bagang matagal na ang Panginoon na dumating ng ikalawa pero hindi siya late. Gaano lang naman ano yung date na yan, 2024 years ago pa lang naman yan na si Jesus Christ ay umakyat sa langit. So, saglit lang na panahon pa lang yan. Eh, pero gusto na natin dumating si Jesus ng ikalawa, no? Yung pamamagitan niya doon sa langit para sa atin. Gusto na natin matapos at dumating na siya. Pero syempre, anong sabi ng Biblia sa 24:14 ng Mateo? Kailangan ipangaral ang mabuting balita sa sanlibutan. O, meron na lang mangilan-ngilan na countries ang hindi pa naabot ng salita ng Panginoon. Ma-unlock na yung sinasabi sa Biblia. No? Nung mga nakaraan ay 20 countries. Sana ngayon ay 19 countries na lang ang hindi pa naabot. No? Tulungan nawa tayo ng Panginoon at lumabas yung mga matitikas na mga missionary na puntahan yung mga country na ito. Idalangin natin mga kapatid. Idalangin natin. Dito sa Pilipinas, napakarami ng mga reliyon dito. Napakarami ng mga napakinig ng salita ng Panginoong Diyos dito sa Pilipinas. Yung iba nga, matitigas na ulo. Yung iba nga, gumawa na ng sarili niyang reliyon kahit mali yung doktrina eh. Eh doon sa 19 countries, wala pang nakakarinig ng salita ng Panginoong Diyos. Kawawa yung mga tao doon.
Pero dito mga kapatid, ano, pakatatag lang tayo at isama natin sa dalangin yung pangangaral ng mabuting balita. So hindi lamang tayo dito mga kapatid, ang purpose natin sa sanlibutan na mag-picnic, magpakasaya at magbakasyon. Ang bakasyon natin sa langit. Dito ngayon mga kapatid, habang nandito tayo sa lupa, ang ating gawain ay mangaral, mangaral, mangaral. Kung hindi tayo makasama sa pangangaral, manalangin, manalangin, manalangin sa ating Panginoong Diyos. At ngayon po mga kapatid ko, napakaganda na malaman natin sa panahon ng paghihirap natin at pagdadalamhati, ang Panginoong Diyos ay karamay natin. Siya ang ating kalakasan. At sabi dito sa Panaghoy 3:32-33, ngunit bagaman siya'y sanhi ng kalungkutan, siya'y mahahabag ayon sa kasaganaan ng kanyang tapat na pagmamahal. Bagamat sanhi ang Panginoong Diyos, yun ang interpretasyon nito ni Job. Ito ang interpretasyon ni, sino ba nagsulat na ito? No, Ecclesiastes, ng Lamentation. O, bagamat yun ang interpretation ng author nito, mga kapatid, eh, hindi ang Diyos ang pinaggagalingan ng kalungkutan, mga kapatid ko. Siya yung pinanggagalingan ng ating pag-asa. No? Kino-comfort nga tayo ng ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid. Kaya sa mga oras na ito, ang sabi po dito, yung tapat na kasaganaan ng pagmamahal ng Panginoong Diyos ay gayon na lamang. Ayan. Ay gayon na lamang. Kaya sa pag-aaral natin ng banal na kasulatan, nahihirapan man tayo at nasasaktan, isa lang ang dapat nating gawin at isa lang ang natutunan ko ngayong umaga na ito. Sumampalataya sa Panginoong Diyos, magpakatatag sa pangalan ng ating pong Panginoon. Bakit? Walang ibang pangalan sa silong ng langit na lubos nating panghahawakan o ikaliligtas, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang at wala nang iba. Kung sa iba tayo lalapit, kung sa iba tayo pupunta mga kapatid, at aasahan natin ang ating sarili, wala tayo maaasahan. Puro kabiguan lang yung ating mararanasan. Pero kung tayo ay nasa Panginoong Diyos, mga kapatid ko, no? Tayo ay magkakaroon ng mabuting pag-asa at mabubuhay tayo ng maayos at na ayon sa kalooban ng ating pong tagapagligtas. Sa oras ng pagdadalamhati, may karamay tayo. Yung mga mahal natin sa buhay, at the same time, ang ating Panginoong Diyos. Yung word na magpakatatag, manampalataya, manampalataya, ang Diyos ang bumabawi, Ang Diyos din ang nagbibigay. Ayan, ang Diyos din ang nagbibigay. At may isang araw na darating, ibibigay niya ang lahat ng kasaganaan para sa bawat isa sa atin. Kaya yung ating mga kalungkutan ngayon, i-convert natin sa pagpuri sa Panginoong Diyos. Yun ang pinaka-the best. Sa pagdadalamhati ngayon, marami ang mga nagdadalamhati. I-convert natin yung pagdadalamhati, papuri sa ating Panginoong Diyos. So pagpalain tayo ng ating tagapagligtas at pakisama rin po sa panalangin yung aking tatay na masama yung pakiramdam niya kagabi. Ayan, ngayon ko lang nabasa yung chat ng aking pamangkin doon. Isama natin sa panalangin. Gayon din po si Sister Glo Marcos na sinugod din sa ospital. At gayon din po mga kapatid, yung meeting ng district ngayon dito sa Guimba. Isama rin natin sa panalangin na huwag nang umulan. At gayon din po yung funeral service, wag nang ulanin ngayong araw. O umulan man, magdala sila ng payong. Ibig sabihin, ingatan ng bawat isa sa atin, mga kapatid. So tayo po ay mananalangin sa pangunguna ni Brother Melvin pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating Panginoong Diyos. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. At happy birthday po pala kay Angel. Ayan. Kay Sister Angel. Diyan po sa, dito po sa Guimba. Yan. So, salamat sa Panginoon sa pagpapagaling din sa kanya, sa kanyang karamdaman. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa mga sandali na ito, salamat po muli sa inyong pagbibigay sa amin ng panibagong buhay, kalakasan, panibagong isip na aming pagmulat na aming mga mata, kayo agad ang aming nakasama. Salamat sa pangako, sa pagmamahal, na sa oras ng aming mga pagdadalamhati, sa oras ng aming mabibigat na pagsubok, ay ito ay hindi failure, kundi ito ay tagumpay na kung saan kami maaaring lumapit sa inyo, maaari kaming mas maging masaya. Salamat sa pangako na kaya niyo ibalik sa amin ang kaligayahan na nawala sa aming buhay sa oras ng paghihirap. Salamat at nariyan kayo patuloy na sumasama sa amin sa kabila ng magulong buhay na ito sa sanlibutan. Salamat sa inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan, ito kami pa rin ay makasalanan. Patawarin niyo po kami kung saan kami nagkulang at nagkasala. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin ng bawat isa na nakikinig ngayon, na nakapikit, Nakasama namin sa Prayer Warriors, kasama namin nananalangin sa oras na ito. Samahan po kami sa maghapon na ito sa aming mga gawain na kayo po ay kasama namin sa ano pa man ang aming gagawin upang inyong kalooban masunod, hindi ang sa amin, at naging sa ganun ay maging masaya ang aming paggawa. Ingatan din po ang aming mga kalusugan, ang aming mga hanap buhay, at higit sa lahat, ang aming koneksyon po sa inyo at ang aming pagbabago ng aming karakter. Salamat sa pagmamahal. Dalangin din po namin patuloy ang district meeting na gaganapin sa Guimba ngayong araw na patuloy itong maging matagumpay, at gayon din yung gagawin nila Pastor na pagsama sa huling hantungan ng kanilang kapatiran dyan sa kanilang lugar, na patuloy niyo po silang ingatan sa daan, huwag nawang bumuhos ng malakas na ulan sa mga oras na ito upang sila ay matagumpay na makagsagawa ng kanilang ministry doon. Dalangin din po namin patuloy sa aming pananalangin ang pasasalamat sa panibagong buhay at taon at kaarawan ni Sister Hazel. Sa kanyang kaarawan ngayon, siya ay papasalamat sa inyong pagpapagaling sa kanyang karamdaman at patuloy na nagpapasalamat sa mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay at siya ay mas lalong napalapit po sa inyo at patuloy na samahan siya sa kanya pang mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon sa kanyang mga pagsubok na pagdaraanan na patuloy siya maging matatag kasama po kayo sa kanyang pagtatagumpay. Dalangin po namin patuloy ang iba pang mga kapatiran na nawala ng mahal sa buhay, ng comfort sa family ni Sister Nati, Sister Elnora Mariano, sa family ni Dr. Medina, sa family ng Gagarin family. Patuloy na samahan sila sa kanilang pagdadalamhati sa mga oras na ito. Dalangin din po namin patuloy ang tatay ni Pastor na masama yung kanyang pakiramdam simula pa kagabi. Hipuin po siya na inyong mapagpagaling na kamay, ipanumbalik kanyang lakas sa kanyang paggawa sa araw-araw ay hindi siya mahirapan. Ang dalangin din namin ng recovery sa mga kapatiran na nakatapos ng kanilang paggagamot. Sila Sister Hannah Lopez, sina Brother Daniel Gonzalez, at ang iba pa. Gayon din sina Uncle William Siraspe sa kanyang recovery. At ang kagalingan kay Kennel de la Cruz, kay Melba Tabio Sienson, kay Irian May Melihor, kay Brother Betoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, kay Sister Teresita Dairet Reyes, kasama na yung kanyang mga anak at mga apo. Patuloy nawa silang samahan sa araw-araw. Nawa makita nila ang inyong kabutihan. Makasama niya yung kanyang mga anak at mga apo sa kanyang pananampalataya.
Dalangin din po namin patuloy ang kalakasan kay Ricardo Hunsya, kay Tatay Carlito Tomas, Nanay Juning Alpindo, kay Lolo Edith, Angel Prenesa, Estrella Gragasin, kay Sister Ana Rosbel Hermino, at gayon din yung mga nagre-review para sa kanilang exam, si Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Naway patuloy na karunungan ang ibigay niyo sa kanila at sa kanilang pagkapasa, magamit nila ito sa gawain at makatulong sa maraming bagay, sa school at sa church, gayon din sa hospital. Dalangin din namin patuloy ang mga pamilya na nakikinig ngayon. Family ni Sister Emily Macalalag, kasama na si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding, family ni Reynard Wenzel Garcia, si na Ruby, Annie, Nicolo, Andre. At kanilang baby na paparating sa kanilang bahay na nasa sinapupunan ng kanyang mama. Dalangin po namin na patuloy na kalakasan ng kanilang pananampalataya sa kabila ng pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Dalangin din po namin ang family nina Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco na sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie Eusebio. Naway patuloy nilang makilala ng lubusan ng Panginoong Hesus bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at dakilang manunubos. Dalangin din po namin Sister Melissa Gamboa kasama ng kanyang pamilya. Gayon din yung mga nasa malayo sa aming pamilya na nagtatrabaho at naninirahan sa malayo. Yung tatay ni Sister Joy Valencia, si Brother Rudy Masiklat, si Sister Isa Erelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, si Brother Buboy at ang iba pa. Samahan po sila sa araw-araw na pamumuhay bagaman sila ay malayo sa kanilang mahal sa buhay. At ingatan sila sa kanilang araw-araw na gawain. Sa pagpapatuloy ang kalakasan at recovery at kagalingan sa mga sumusunod. Kay Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, si Baby Josiah, Brother Benjamin Monte, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamorin, Sister Felix Domingo, Sister Lorna Cabiedes, Sister Ana Manuel, Brother Christopher O'Malley Coderes, Sister Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos, at ang iba pang mga pangalan na hindi namin nabanggit. O dakilang Diyos, alam niyo po ang kalagayan ng aming pisikal na karamdaman, na kalusugan sa mga sandali na ito. Hipuin kami patuloy na inyong mapagpagaling na kamay, lalo higit ang aming espiritual na karamdaman. Kami mapagmataas, kami ay matigas ang ulo.
Kami ay nagdududa sa inyo. Nawa, alisin ang aming pagdududa, mapalitan ng pagpuno ng pagtitiwala at pananampalataya po sa inyo, at kasiyahan ang aming maranasan sa piling po ninyo sa oras ng aming pagdadalamhati. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Ito po ang lahat ay aming nilalapit sa inyo ay pagkaloob nawa sa amin ito ayon sa inyong kalooban at mga plano. Hindi lang aming kagustuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.